Masayang idinaos ng bagong kasal na sina Charlie at Gemma ang seremonya ng kanilang pagmamahalan at naging masaya rin ang mga unang araw nila na magkasama bilang mag-asawa. Gayunpaman, naging magastos ang divorce ng mister sa dating nitong asawa, dahilan para mamroblema sila sa pera. Dahil dito ay nagpasya silang lumipat sa isang lumang bahay sa isang maliit ngunit mapayapang bayan sa France. Napansin ng matandang Pranses na si Martin ang bagong lipat na mag-asawa at ipinakilala niya ang kanyang sarili sa kanila. Ikinuwento ni Martin sa kanyang pamilya na ang apelyido ng bagong lipat ay Bovary, at natutuwa siya sapagkat kaapelyido ito ng paborito niyang nobela na Madame Bovary. Si Martin ay isang panadero at may sariling bake shop. Isang araw, pumunta ang mag-asawa sa kanyang tindahan at hindi maiwasan ni Martin na titigan ang kagandahan ng asawa ni Charlie. Nang hapong iyon, nakasalubong ng matanda si Gemma at tinuruan niya ito ng shortcut pa uwi. Sa kanilang paglalakbay, napansin ni Gemma ang isang malaking mansyon at giit ni Martin ay pag-aari iyon ng isang mayamang pamilya. Nang magpapaalam na sila sa isa't isa ay muling tumigas ang matagal ng malambot na lumpia ni Martin. Isang gabi, pumunta si Charlie sa bahay ng matanda para humingi ng tulong dahil nawalan sila ng kuryente. Tinulungan sila ni Martin na ayusin ito, at kalaunan ay inanyayahan nila ang matanda at asawa nito para uminom. Sa kanilang pag-uusap ay walang ibang ginawa si Martin kundi ang titigan si Gemma, at ramdam niya na may ibang inaasamang malungkot na misis. Nagsimula nang magreklamo si Gemma sa kanilang lumang bahay sapagkat ito ay malamig, may tulo sa bubong, at maraming daga. Nakatanaw lang siya sa labas ng bahay at halatang dismayado. Isang araw, pumunta ang seksing misis sa panaderya at inanyayahan siya ni Martin na tingnan kung paano niya ginagawa ang mga tinapay. Itinuro ng matanda kung paano masahin ang dough ng malumanay at giit ni Gemma na ito ay nakaka-relax at nakakamangha. Nainitan na ang misis, kaya't hinawi niya ang kanyang buhok at hinubad ang suot na jacket, tila inaakit ang nauuhaw na matanda. Kinabukasan, nagtipon ang magkakapitbahay para mananghalian. Magaling na pintor si Gemma kaya dinala siya ni Wizzy sa loob ng malaking bahay para epa-decorate ito. Isang araw habang naglalakad sa shortcut ay kinagat si Gemma ng bubuyog. Nakita siya ni Martin at agad itong sumaklolo. Giit ng matanda na kailangan niyang sipsipin ang kamandag at sinabihan siya ni Gemma na gawin ito agad. Ang binatang si Harvey na galing sa mansyon ay nakita ang pagsisipsip ng matanda at tinanong niya kung ano ang ginagawa nila. Habang nagpapaliwanag ang panadero ay biglang nahimatay si Gemma. Dinala nila ang misis sa isang klinika at giit ng doktor na nagkaroon lamang siya ng allergic reaction. Pinasalamatan ni Gemma ang dalawang matipuno dahil sa pagtulong nila sa kanya, at habang papauwi sila ay hindi maiwasan ni Harvey na titigan ang kanyang seksing pasahero. Sumandal si Gemma sa balikat ni Martin at naisip ng matanda na nagsisimula na magkagusto sa kanya ang misis. Binisita ni Wizzy si Gemma para pag-usapan ang kulay na gusto niya para sa kanyang bahay. Ipinakita niya sa pintor ang isang magazine kung saan tinampok ang bahay ng kaibigan niyang si Patrick at misis nito, at nagulat si Gemma dahil ex-boyfriend niya si Patrick. Naalala niya noong masaya pa silang nagsasama, hanggang sa isang araw ay nahuli niya itong may ibang babae, kaya nagpasya siyang iwan ito. Nalungkot si Gemma dahil naging maganda ang buhay ng kanyang ex habang siya ay nahihirapan sa isang lumang bahay kasama ang kanyang miserableng mister.
Isang araw, nakita ni Martin si Gemma sa isang flower shop. Nilapitan siya ni Harvey, at nararamdaman ng matanda na may matinding pagnanasa ang dalawa sa isa't isa. Nagsimulang gumanda ang mood ni Gemma, at isang araw sa grocery ay muling nagkita ang dalawa. Pinayuhan siya ng binata kung aling alak ang dapat niyang bilhin, at pagkatapos ay inimbitahan siya nito sa kanilang mansyon. Sa kalsada, napansin ni Martin ang sasakyan ni Gemma sa kanyang likod, ngunit sa halip na dumiretso sa bahay ay biglang lumiko ang misis, at tila nadismaya ang matanda nang makita siyang nakaparada sa labas ng mansyon. Nang gabing iyon, nagtipon ang magkakapitbahay para maghapunan sa bahay ni Gemma, at hindi mapigilan ni Martin na isipin kung ano ang ginawa ng seksing misis sa mansyon. Nang makakita siya ng chikinini sa leeg ni Gemma ay nakumpirma ng matanda na sinibak na ito ni Harvey. Nalungkot siya para sa mister na walang kamuwang-muwang sa pagtataksil ng kanyang asawa. Napadalas na ang pagpunta ni Gemma sa mansyon ni Harvey at nais ni Martin na sabihan ang misis na tigilan na ito at baka mangyari sa kanya ang kaparehong trahedya na nangyari kay Madame Bovary sa nobela. Kinabukasan ay pumunta si Gemma sa panaderya. Tinanong ni Martin kung kumusta ang kanyang asawa at sagot ng misis ay nasa London siya para sa isang trabaho. Pagkatapos magbayad ay nagmadaling umalis si Gemma at naiwan niya ang isang pirasong tinapay sa counter. Nang inihatid ni Martin ang tinapay sa bahay ng misis ay nakita niya na nandun ang binatang kalaguyo ni Gemma, dahilan para madurog ang puso ng matanda. Isang araw, sinabihan ni Gemma ang walang kamuwang-muwang na mister na mamamasyal lang siya. Palihim siyang pumasok sa mansyon ng kapitbahay, at habang sinisibak siya ng binata ay aksidente nilang nabasag ang isang napakamahal na figurin. Giit ni Harvey ay papatayin siya ng kanyang ina, ngunit tiniyak ni Gemma na kayang ayusin iyon ng kanyang mister dahil yan ang kanyang trabaho. Bago umalis ay hiniling ni Gemma sa binata na sumama sa kanya sa London, at ipinangako naman ni Harvey na sasama siya. Subalit kinabukasan ay nakatanggap si Gemma ng liham mula sa binata na nagpapaalam sa kanya. Sinubukan niyang tawagan ito, ngunit hindi siya sumasagot. Sa mansyon, hinanap ng ina ni Harvey na si Edith ang kanyang mamahaling figurin, at giit ng binata ay nagkaroon iyon ng kaunting gasgas kaya pinaayos niya. Hindi mapakali si Gemma kaya nagpasya siyang pumunta sa mansyon, subalit nakatanggap siya ng text mula kay Harvey na nagsabing hindi siya makakasama sa London. Nadurog ang puso ng magandang misis at umuwi na lang siya na umiiyak. Nang maglaon ay pumunta si Edith sa kanilang bahay at hiningi kay Charlie ang figurin. Giit ng mister ay wala siyang natanggap at hindi niya kilala ang anak ng ginang. Galit na sumakay si Edith sa kotse kung saan naghihintay si Harvey at tumungo na sila papuntang Paris. Pinagmasdan sila ni Martin at tila ay may kinalaman siya sa mga nangyari. Nang gabing iyon, sinabi ni Charlie sa kanyang misis ang tungkol sa figurin at nagpasya si Gemma na sabihin na sa kanya ang totoo, ngunit bago pa siya makapagsalita ay sinabihan siya ni Charlie na ayaw niya itong marinig. May hinala na pala ang mister sa kataksilan na ginawa ng asawa dahil sa kakaibang kinikilos niya nitong mga nakaraang araw. Nag-impake si Charlie para bumalik sa London at naiwan si Gemma na malungkot at nag-iisa sa bahay. Nang bisitahin siya ni Martin ay ipinakita sa kanya ni Gemma ang isang liham na nakasulat sa Pranses at humingi siya ng tulong sa matanda na basahin ito. Tugon ni Martin na ito ay mula sa abogado ni Edith, hinihiling na ibalik sa kanya ang figurin.
Giit ni Gemma na nasa bahay lang niya iyon, ngunit hindi niya ito mahanap. Humingi siya ng tulong kay Martin upang magsulat ng reply, ngunit nadidistract ang matanda kay Gemma na tila ay tinutukso siya. Pagkakataon na sana niyang tikman ang sexing misis ngunit biglang dumaan ang isang daga, at sa galit ni Martin ay pinatay niya ito. Nakakita ang matanda ng arsenic sa kanilang bahay at sinabi ni Gemma na para ito sa mga daga. Iyon ang lason na pumatay kay Madam Bovary, kaya galit na sinabihan ni Martin ang misis na itapon ito. Isang araw, pumunta si Gemma sa bahay ni Wizzy kung saan nakita niya ang ex-boyfriend niyang si Patrick na nakikipag-usap sa kanila. Nagulat ang ex na makita siya, at tila hindi pa nakaka-move on ang misis sa sakit. Kinausap siya ni Patrick at sinabi nitong hiwalay na sila ng kanyang misis. Niyaya niya si Gemma na lumabas, ngunit tumanggi ito. Kinabukasan, nakita ni Martin na nasira ang sasakyan ni Gemma. Lalapitan na sana niya ito ngunit lumabas si Patrick sa kotse at kinomfort ang sexing misis. Naglaplapan sila sa gitna ng kalye at hindi makapaniwala si Martin dahil may pangalawang lalaki na ngayon si Gemma, kagayang-kagaya ni Madam Bovary. Matapos siyang tuhugin ni ex ay sinabi ni Gemma kay Patrick na pinagsisihan niya ang ginawa nila at giit niya ay ayaw na niyang maulit iyon. Habang nag-iimpake ng kagamitan ay nakita ni Gemma ang figurina na ayos na. Tinawagan niya ang kanyang mister para magpasalamat at sinabing namimiss na niya ito. Nang bisitahin siya ni Martin ay napansin ng matanda na nakaimpake na ang kanilang mga gamit. Nang sabihin ni Gemma na gusto na niyang wakasan ang lahat ay nag-alala si Martin na baka wawakasan niya ang sariling buhay kagaya ng ginawa ni Madam Bovary. Aksidente niyang nabanggit ang pag-alis ni Harvey at napagtanto ni Gemma na si Martin ang nagsulat ng farewell letter na iyon. Ipinaliwanag ng matanda na nag-aalala lang siya na baka magaya ito kay Madam Bovary at giit ni Gemma na imposible ang mangyari dahil isa lamang iyong nobela. Gayunpaman, nagpapasalamat siya sa pag-aalala ng matanda kaya't hinalikan niya ito. Kinabukasan, nag-iwan ng tinapay si Martin sa bahay ni Gemma, at maya-maya ay dumating si Patrick at sinabing may nag-iwan nun sa labas. Hiniling ng ex kay Gemma na sumama sa kanya sa London, ngunit tinanggihan ito ni Gemma. Umuwi si Charlie sa bahay, at ilang sandali lang ay tumakbo ito papunta kay Martin para humingi ng tulong. Pagdating ng matanda ay nakita niya si Gemma na wala ng buhay na nakahiga sa sahig. Nang gabing iyon, tinanong ni Martin ang doktor kung lason ba ang ikinamatay ni Gemma. Nagtaka ang doktor, at sinabing namatay ang misis matapos mabulunan sa kinain niyang tinapay, ang tinapay na iniwan ni Martin kanina. Sa libing, sinabi ni Martin kay Charlie na nakukonsensya siya sa nangyari kay Gemma, ngunit giit ng mister ay kasalanan niya iyon dahil pagdating niya ay inakala niyang binabayo ni Patrick ang kanyang asawa, kaya't hinila niya ito at binugbog. Sinisisi din ni Patrick ang sarili dahil habang kumakain si Gemma ay sinubukan niya ritong makipagromansa, dahilan para mabulunan ang misis ng tinapay. Ginawa niya ang Heimlich maneuver, ngunit iba ang inakala ni Charlie, at nang matauhan na ang mister ay huli na ang lahat. Pagkalipas ng anim na buwan ay ikinuwento ng anak ni Martin ang tungkol sa bago nilang kapitbahay mula sa Russia, isang babae na nagngangalang Anna Karenina. Nagulat si Martin sa pangalang ito dahil ito ay karakter mula sa isang Russian novel na ang ending ay isa ring malagim na kamatayan. Nang umalis si Martin ay inamin ng kanyang anak na biro lamang iyon sapagkat ang pangalan talaga ng bagong kapitbahay ay Mercy at hindi siya taga-Russia. Pinuntahan ng walang kamuwang-muwang na si Martin ang babae upang ipakilala ang sarili at umasa na maiwasan ang isa na namang trahedya na hango sa isang nobela.
Salamat sa panunood. Huwag kalimutan i-like at mag-subscribe na rin sa ating channel. Para maging updated sa mga bagong recaps, hampasin mo lang ang notification bell.